Hello po mga ka-farm lover! Nandito kami dun sa kubo-kubo namin mga ka-farm lover. Oh, good morning, good morning! Yan, nandito si Gerald po mga ka-farm lover, kasama ko. Yan, good morning naman Gerald.
Good morning mga ka-farm lover.
Yan, nandito ako sa kubo-kubo namin mga ka-farm lover. Oh. Yung kubo-kubo ko na hindi pa nagawa. Dami pang gagawin. Yan. Ito po yung kubo-kubo ko mga ka-farm lover dito sa ano, sa barangay namin. May nabili kasi akong lote dito mga ka-farm lover, kaso hindi pa nagawa mga ka-farm lover kasi walang budget. Yan. Yan na po mga ka-farm lover yung mais natin. Ah, uh, yung tinanim natin nung, nung December twenty-eight, ito na po. Yan na po mga ka-farm lover, oh. Yung mais natin. Ah, marami na pong ano, namulaklak na po mga ka-farm lover, oh. Yan na po yung ano natin, update sa maisan natin na Purple Sweet F one. Ito na po yun mga ka-farm lover. Uh, Purple Sweet F one. Yan, sana ay mag-click at sana gumanda yung ano, medyo gumanda yung presyo po mga ka-farm lover para makabawi naman tayo dito sa gastos natin. Yan. Yan po mga ka-farm lover, oh. Ang Purple Sweet F one. Ito na po yung mga ka-farm lover. Kaya pasyal-pasyal tayo mga ka-farm lover sa maisan natin. Tingnan natin. Yan mga ka-farm lover, oh. Yan. Ang maisan natin. Kaya ayos lang, di ba mga ka-farm lover? Yung mga bunga niya ay ano pa lang siya. Medyo taga-tagisang dangkal po mga ka-farm lover. Mahigit. Lalaki pa yan mga ka-farm lover kasi ano, nabunuhan na namin to. Tapos magpatubig na lang mga ka-farm lover ay lalaki na din yan. Sa twenty-two na naman ang patubig dito mga ka-farm lover para ano, maganda yung ano niya. Maganda yung ano na ng mais natin para yung bunga makasuportahan po ng tubig. Yan. Yan po mga ka-farm lover, ah. Kaya ikot tayo mga ka-farm lover sa maisan natin. Yan, kasama ko si Gerald. Halika Gerald, dito tayo. Yan. Deng, deng. Yan na po yung maisan natin sa kabila mga ka-farm lover, oh. Maganda na rin. Yan. Ito po mga ka-farm lover. Nandun na si Jessim Boy, oh. Ah, nagpapatubig sa Jessim Boy ngayon mga ka-farm lover sa sili natin. Yan. Yan na po yung maisan natin mga ka-farm lover. Yung maisan natin.
Yan po mga ka-farm lover. Yan na po yung mga bunga mga ka-farm lover. Yung mais. Kaya konting sundot na lang mga ka-farm lover. Yan. Yun po mga ka-farm lover, update sa mais natin. Para ano naman, ah, makita nyo yung tanim natin na ano, purple, purple sweet F one. Yung bago mag bago magbagong taon. Ito, ito na po. Ito na po yung mais natin. Bago magbagong taon po mga ka-farm lover. Ay medyo okay na. Naka ano na siya. Naka-entrada na. Malalaki na po yung mga ano niya, bunga niya. Kaya konting tiyaga-tiyaga na lang talaga mga ka-farm lover. Uh, patubig pa ng konti. Yan. Yan po mga ka-farm lover, oh. Punta natin sina Kuya Idong. Ayan, sinong Idong nandun, oh, nagugulay. Kaya bili tayo ng gulay. Kunwari tayong bibili mga ka-farm lover, pero hihingi lang tayo. <laughs> Yan po mga ka-farm lover. Yan po dyan sa Girondo. Yan, Girondo. Yan. Dito yung morning, good morning mga ka-farm lover, oh. Yan, sinong Idong. <laughs> Huwag kang malala, i-vlog kita. <laughs> Yan po mga ka-farm lover. Yung mais namin. Yan. Yan po mga ka-farm lover yung mais natin. Yan. Yan, mga ka-farm lover. Yan namin na tama-tama mamaya mga ka-farm lover. Mag-spray kami ng ano dito. Uh, pang insekto na naman para hindi maano makagatan ng ano natin. Ano, malinis na. Laki po mga ka-farm lover yung mais natin, no? Sa awa ng Diyos. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Yan. Mais natin. Yan. Ayan, punta tayo kay Nung Edong at sa kay Ente. Uh, kukuha tayo ng ano, hingi tayo ng dahon ng ampalaya. Yan. Po, tignan natin mga ka-farm lover, si Nanong. Yan po si Nanong Idong, ang hanap buhay nila ay mga gulay. Yan. Sa YouTube. Ano po? Good morning ate.
Good morning.
Yan, batiin mo ate yung mga kilala mo sa abroad.
Oh.
Yan.
Hello.
Batiin mo ate. <laughs>
Kumusta kayo dyan?
Uh, yan. Ang hanap buhay nila ante po ay ano, nagtatanim sila ng mga gulay-gulay katulad ng ano, talbos ng ampalaya. Yan.
Malaya, saluyo.
Ayan, si Nung Idong ito po. Yung ayan.
Saka kalabasa.
Yun na po ang ano namin dito sa ano, magbubukid dito sa Pangasinan. Yan po mga ka-farm lover, oh.
Ganun lang talagang buhay mga ka-farm lover. Yan. Saan mo ibibigay yan, Gerald? Ah, <laughs> ang galing naman, tapos na yung Valentine's Day. Nahuli ka nang magbibigay sa girlfriend mo ng bulaklak. Ano ba yan? Yan po si Gerald. Tingin ka dito ah. Ah, kanino mo ibigay yan? Kanino? Yan, ito. Nagbibinata na talaga yung binatak ko mga ka-farm lover oh. <laughs> Lang yato. Oh, ang ganda ng ano mga ka-farm lover oh. Bulaklak ng kalabasa. Dahon ng ampalaya. Ang galing. Ayos ah. Unique din tong ano ko ah. Oh, yan po yung ibibigay ni Gerald po mga ka-farm lover oh. Dahon ng saluyot, bulaklak ng ano kalabasa, at saka dahon ng ano ampalaya. Yan, kaya dadaanan namin to sa girlfriend niya mga ka-farm lover. Yan.
Sasahugan ng
Sasawagan na lang ng <laughs> ano, bala, bangos na niya. <laughs> Yan. Bulaklak ng kalabasa. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Update sa maisa natin. Yan. Para ano, magtuloy-tuloy. Sana ano, mag-spray pa kami mamaya mga ka-farm lover dito. Mamayang hapon. Para hindi kagatin yung bunga. Bunga ng insect ay yung ano, mga uod. Kaya yan lang po ang update mga ka-farm lover sa ano natin, maisa natin. Ayan. Yan po mga ka-farm lover. Oh. Update sa mais natin. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Yan po mga ka-farm lover. Yan. Yan si Jason Boy! Good morning! Nandun po si Jason Boy mga ka-farm lover. Oh. Yan. Naglalakad, nagpapatubig doon sa sili namin. Kaya natin mga ka-farm lover. Yan. Ang ganda na po mga ka-farm lover. Kumuha na siya ng bunga. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Yan na po yung mais natin. Para ang buhay ay hayahay ang buhay. Sana kumita tayo dito mga ka-farm lover kahit papaano kasi lugi tayo doon sa ano, una nating tanim na sili. Medyo mababa na yung sili mga ka-farm lover. Kaya sana makabawi tayo dito. Ayan. Yan na po yung mais na natin. Yan na po yung mais na natin mga ka-farm lover. Oh. Ayan.
Yan po mga ka-farm lover! Nandito po si Emil po mga ka-farm lover, saka si Gerald na naman. Nandito na sitaw natin mga ka-farm lover. Ah, titignan natin para may update din kayo mga ka-farm lover sa sitawan natin. Yan. Pasyal tayo muna mga ka-farm lover sa sitaw natin. Yan po mga ka-farm lover yung sitaw natin. Date malalaki na. Yan. Yan po mga ka-farm lover, may mga bulaklak na po. Oh. Yan oh. May bulaklak na po mga ka-farm lover. Yung sitaw natin. Yan. Para yan po mga ka-farm lover. Sana maka ano, maka maswertehan natin ang presyo mga ka-farm lover. Para sana naman makabawi mga ka-farm lover. Makabawi-bawi sa ano natin. Kasi yung sili natin mga ka-farm lover ay wala, tagilid. Masyadong mababa. Mababa yung presyuhan po mga ka-farm lover. Pakalatkat. Kung may makita kami, pakalatkat pamil. Yan po mga ka-farm lover. Kaya kailangan talagang magpasyal-pasyal dito mga ka-farm lover. Kaya tuwing umaga para mapakalatkat. Yan. Para mapakalatkat po mga ka-farm lover. Yan. Ganyan po ang magpapakalatkat po mga ka-farm lover oh. Yung katulad ng ginagawa ni ano, Rimil ng ni Walastik Boys. Yan. Para ano, para hindi hindi lang basta gumapang mga ka-farm lover. Kailangan talagang kailangan talagang ano, kailangan talagang mapakalatkat yan mga ka-farm lover para ano, para hindi mapakapakan. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Yan. Para ano. Yan na po ang update natin mga ka-farm lover sa sitaw natin. Yan, maganda na. Maganda na po mga ka-farm lover. Yan, ganyan lang po mga ka-farm lover. Sit, sitaw natin. Yan. Yan po. Update sa sitaw natin. Tignan natin yung tinanim na, namin nila Gerald mga ka-farm lover. Kung ano na ba. Yung tanim namin ni Gerald mga ka-farm lover. Ay malalaki na rin po. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Ano pa Milo? Yan.
Dito pa lang yung na ano, mayroon po bunga po mga ka-farm lover. Oh. Yan, may bunga na. Kaya talagang ano lang to mga ka-farm lover. Kunti lang talagang tiyaga-tiyaga mga ka-farm lover. Sakripisyo na lang. Makakuha na rin tayo ng ani natin mga ka-farm lover dito sa sitaw natin mga ka-farm lover. Ay sana pagpalain tayo ng Panginoon mga ka-farm lover. Para sana pagpalain tayo ng Panginoon mga ka-farm lover para sa ganun ay makakumita din tayo. Yan. Ito na po yung pangalawang tanim po mga ka-farm lover. Oh. Ito. Itong area na to. Ito mga ka-farm lover yung damo. Hindi namin to nilinisan mga ka-farm lover kasi may pakinabang yan mga ka-farm lover. Kasi dito kami kumukuha ng pagkain ng amin, pagkain ng hayop namin katulad ng rabbit sa kabaka mga ka-farm lover. After three days mga ka-farm lover, uh, pagkatapos mag-spray after three days, so mag-harvest kami ng damo mga ka-farm lover para hindi na kami kumuha dun sa malayo, di ba? Yan. Yan po mga ka-farm lover ang diskarte namin dito. Basta ang importante mga ka-farm lover, yung gilid ng ano, gilid ng gilid ng tanim natin, malinis. Dito sa gitna mga ka-farm lover, pinagkukunan namin ng damo yan, pagkain ng rabbit at saka baka. Yan. Yan na po mga ka-farm lover. Ito na po yung pangatlong tanim natin. Yung tinanim namin ni Gerald. Yan. Yan po mga ka-farm lover, oh. Ang tinanim namin ni Gerald. Yan. Yan po. At saka yung ginawa namin dito na ano, uh, pala-pala. Yan. Matibay po ito mga ka-farm lover, oh. Yan, oh. Yan. Hindi pa pala natali yan. <laughs> Hindi pa pala natali. Yan. Ito na po yung ano natin, sitawan. Yan po mga ka-farm lover, oh, malalaki na. Kaya dito tayo dadaan sa gitna mga ka-farm lover. Para dito tayo mga ka-farm lover. Ikot tayo dito. Yan. Update sa sitaw natin. Kaninang umaga mga ka-farm lover, pumunta kami doon sa maisa natin. Para makita nyo naman din. Yan. Malalaki na po yung sitaw din natin dito mga ka-farm lover. Yan. Yan. Oh, go, good, good, good. Yan na po mga ka-farm lover. Yan. Ginagawa na lang daanan na dito. Oh. Dapat may daan kasi dapat dito sa gitna, no?
Oo, saluyot.
Saan? Sa luyot.
Pau.
Huwag, ta. Nag-spray kami dyan. Nag-spray kami kanina. Ay, kahapon. Yan po mga ka-farm lover. Oh. Update sa sitawan natin. Yan, yung pangalawang tanim. Yan po. Maganda na po. Ito mga ka-farm lover yung sitawan natin.
Yan. Dami ng bulaklak. Ay sana ay ano, makakuha ng five hundred tons na ano, five hundred thousand kilos. Uy, gimas. Gimayatan. Yan. Yan po mga ka-farm lover yung sitaw natin. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Oh. Kita nyo naman mga ka-farm lover. Ay, salamat Lord. Ay, namulaklak na rin. Pag namulaklak na ito mga ka-farm lover, tuloy-tuloy na po yung ano natin. Tuloy-tuloy na po ito. Ah, mag-harvest na. Uh, tiyaga-tiyaga lang talaga mga ka-farm lover. Lang ganon. Ang buhay ay wither-wither lang. Yan, oh, maganda na po mga ka-farm lover yung sitaw natin. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Ayots. Yung sitaw natin. Yan na po ang update ng sitaw natin mga ka-farm lover, na mulaklak na po. Yan. Yan na po yung baka ni Junjun mga ka-farm lover. Yan. Hi baka. Baka. Ngo. Yun lang po yung update natin sa sitaw natin mga ka-farm lover. Hopefully na ano, magiging successful yung sitaw natin para makabawi din tayo kahit paano. Kasi talagang ano, sa sili mga ka-farm lover, nahirapan kami nag magpalabas ng ano kasi masyadong mababa. Saka pangit yung, parang pangit yata yung ano namin pagkagawa. Yung land preparation niya is mahina. Kaya mga ka-farm lover ay ito, subukan natin. Kasi first time na kami nagtanim ng sitaw. Wala pa akong gaano experience sa sitaw. Uh, saka yung sa ano natin, para kung sa susunod na crop, ano, taniman, alam na natin kung paano didiskartehan yung tanim natin na sitaw. Pero sa ngayon mga ka-farm lover, kumukuha pa lang ako ng idea. Eh okay naman. Sana mag ano, mag-click, magtuloy-tuloy yung ano natin, yung ano natin ng sitaw. Ah, kasi magsa-summer na din, January, magfi-February, ay February na, magmamarso na. Mainit na dito sa amin. Ah, siguro sana ay mag-click ang mga ka-farm lover. Sana ano, gumanda yung presyuhan naman para ang update natin sa sitaw natin. Update sa mais natin. Kaninang umaga, pinasyalan natin. Ah, medyo okay naman siya. Ah, yun lang. Sana after ano mga ka-farm lover, after seventy days, pwede nang harvestin yun. Kung ano, kasi medyo malalaki naman yung size mga ka-farm lover. Mahigit isang dangkal na din siya. Eh, good size na po yung mga ka-farm lover. Ilalaki pa naman yun. Kasi nagbubuelo pa pa lang.
Sana ano, sana magtuloy-tuloy na po yun mga ka-farm lover. Yun lang, update update. Tapos sa hindi pa po nag-subscribe sa YouTube channel namin, sana ay mag-subscribe na po kayo. I-click nyo yung notification bell at saka uh, i-share nyo at saka like at saka comment. Yun lang po mga ka-farm lover. Salamat. Bye bye. Yan na po mga ka-farm lover. Ngayong hapon na to mga ka-farm lover. Uh, kaninang umaga pala, nag-visit, uh, binisita natin. Uh, kasi ano natin para maproteksyonan yung mais natin mga ka-farm lover kasi maraming ano, insekto, mga talakitik. Saka para hindi mauod yung tanim natin na purple sweet F one po mga ka-farm lover. Ang ginana, ang ano namin, nag-spray kami. Ang gamit namin na spray ay power spray po mga ka-farm lover. Oh. Yun. Nandito si Super White po mga ka-farm lover, si Jessim Boy at saka si Majin Boy yung nandun sa loob ng maisan. Yan, yan po mga ka-farm lover. Abang-abangan nyo mga ka-farm lover. Ito na po yung mais natin. Yan. Yan po mga ka-farm lover. Po mga ka-farm lover, si Majin Buu. Yan ang nag-spray si ano, Jessim Boy. Ang gwapo no? Gwapo no, gwapo.
Kapalipos.
Po mga ka-farm lover, maabutan yata kami ng dilim nito. Yan, di Doggy pala, di Doggy po mga ka-farm lover oh. Yan, si Super White. Kumusta nga Doggy? Sige nga Doggy, mag-swimming ka man dyan Doggy. Ayan. Kitang-kita ni Doggy dyan mamaya. Yan na po yung mais natin mga ka-farm lover oh. Ah, nagpapaano tayo ngayon? Nagpapa-spray para yung insekto ay mamamatay na.
Stop, stop!
Mga ka-farm lover, naabutan na kami ng ano, takip, takip silim po mga ka-farm lover oh. Ayan, nandun na yung araw. Yan po mga ka-farm lover. Naabutan na kami ng takip silim mga ka-farm lover. Sana hindi umulan mga ka-farm lover kasi makulimlim, kasi may low pressure pala. Yan. Yan po mga ka-farm lover yung mais natin.
Yan po mga ka-farm lover, si Majimbo po mga ka-farm lover. Naabutan na kami ng gabi mga ka-farm lover. Ano masasabi mo, Majimbo?
Ay, awanan, rabiin.
Ay awanan, rabiin mga ka-farm lover. Ah, si Doggy! Ay mga ka-farm lover.
Saya ka man daw.
Isaya mandong! Ah, si Majimbo at saka si Doggy. Yan po mga ka-farm lover.
Andun pa sa
Nandun po si ano, J S M Boy sa loob mga ka-farm lover ng maisan. Yan. Rabiin. Rabiin mga ka-farm lover. Rabiinan, rabiinan. Yan.
Pananganan ka pamlabar.
Pananganan. <laughs> Oh, Remil.
Na ikaw ay nahuli
Ikaw ay nahuli.
sa salang pag
Siguro kamay gumalaw.
<laughs> Gumalaw. <laughs> Ang yatong mga batang ito.
Manyakon.